Ay, tambay muna mga kuys. Walang nakagat. Pagod na ako. Ay nako. Yan ko muna to ng hooks. Mga lures ko. Try natin tong ano, Shopee lure. Sa Shopee lang to, mura lang to. twenty lang ata to eh, o parang thirty, nasa ganun lang. Lagyan natin ng hook tapos try ko. Ay, may share pala ako sa inyo mga kuys. Ito. Ganito na ba yung hook nyo? Kalawangin. Ayan o. Focus mo, focus. Ay, ay mag-focus ah. Ganyan o, kalawangin na siya. Dali lang tanggalin yan mga kuys. Yan. Madali lang tanggalin yan. Hanap lang tayong ano. Share ko sa inyo kung paano ko yan tinatanggal. Sandali, hanap ako ng ito, plastic bottle. Ito, pwede na to. Tapos, ipapasok mo tong hook. Pasok mo dyan. Tapos, kuha ka ng buhangin. Alam mo yung ibabaw, yung mabato. Ganito. Yan. Ito yung kunin mo, yung mabato. Huwag yung pino. Yan. Tapos, pasok mo lang yan dyan. Sa loob. Yan, pwede na yan. Ganyan karami. Kunti lang, huwag nyo nang sob sobrang punuin, uh, damihan. Tapos, alog-alog natin ng ganyan, no? Siguro, sa kalawang ng lure ko, mga five minutes kong igaganyan siya. Mas matagal, mas maganda. Madali lang gawin to, parang naglululo pa lang. <laughs> Joke lang, joke.
Kahit damihan mo yan ng kinakalawang mong uh, hook, okay lang yun guys. Tapos tignan natin kung natanggal ba yung kalawang. Ay, asan na yun? Ayun. <laughs> Yan siya mga guys, oh. Di ba? Pumuti-puti na siya. Yung singit hindi lang natanggal kasi hindi na naaabot ng bato, ng buhangin. Pero yung mga kalawang niya sa hooks, wala na. So ganun lang, ganun lang magtanggal ng kalawang mga kuys kung puro kalawang na yung hook nyo. Di ba? Ito pa mga kuys, may kinakalawang din dito. Kasi hindi ko to nabanlawan eh nung nakaraan. Tinamad ako nung nabasa yung GoPro ko nung nasira. Ayan o, puro kalawang, di ba? Tinamad akong banlawan. <laughs> Nagmumukmuk ako pagkasira ng GoPro ko eh. Yan o. Yan, puro kalawang. Tapos try din natin dito. Yan, dalawa yan ha. Ganun ulit. Kuha tayo ng medyo mabato. Yan. Basta alog-alog nyo lang mga kuys. Mas matagal na pag-alog, mas maganda. Ako kasi saglit lang eh. Pre, ano lang yan eh, sample eh. Yan. Kahit one minute lang sigurong ganto. Yan, ayos na yan. Tingnan na natin. Nangangalay ako eh. Right, ayun oh. O, diba? Hindi siya ganun ka kalinis kasi saglit pa lang. Pero natanggal na yung ano, kalawang. Ayan oh. Diba? Hindi na yan ganun kalawangin. Ganyan lang magtanggal ng kalawang mga kuys. Gayahin nyo na lang.